Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? Lalong-lalo na po sa mga kapwa ko po O F W. Kumusta po kayo? Ah, medyo matagal na matagal na po tayong hindi nakaka-upload dito sa aking, uh, sa ating munting tahanan po, sa aking YouTube channel. Kaya itry ko po ngayon kung po pwede pa po ba siyang gamitin. Kung sino po yung nakakaalam po kung pwede pa po ba siyang gamitin kahit na more than a year na po or yeah, more than a year na po siyang hindi nagagamit, please comment down below. Kailangan ko po ng uh, konting sagot para po eh, um, magpatuloy pa rin po akong mag-upload dito sa aking YouTube channel. And for today's video guys, so guys, mag-start na po tayo sa ating unang topic, sa aking unang upload video this twenty twenty-four. Okay guys, start na po tayong sagutin ang uh, mga katanungan ng mga nagtatanong sa akin doon po sa Messenger. Uh, para po sa inyo to guys, pasensya na po kung hindi po kay, hindi ko po kayo ma-replyan isa-isa dahil po uh, medyo busy po tayo dito. So ginawa ko na lang po ang video ito para po eh maisa na lang po yung sagot na uh, kailangan nyo pong malaman at uh, para po makatulong po sa inyo kung may kung nagbabalak kayo na pumunta dito sa Morocco, eh sana po ang video ito ay makakatulong sa inyo. So guys, ang tanong po nila sa akin ay ang kung paano ba daw, kung paano mag-apply uh, papunta dito sa Morocco. So guys, sabihin ko po sa inyo kung paano po ako nagsimula. Nagsimula po ako guys sa social media. Uh, YouTube, TikTok, um, Facebook. Nag-search-search po ako doon guys ng mga job hiring, uh, job, uh, mga lahat po ng mga about job. Pinupuntahan ko po guys, pinupuntahan ko po yun lahat guys, tinitingnan ko. And uh, at that time po, na pumunta ako sa Facebook, may nakita po ako doon na um, isang agent po nagpost ng job hiring papuntang Morocco. So, um, pinuntahan ko po siya guys. Uh, no, no, eh, hindi pala pinuntahan. Eh, um, minessage ko po siya sa inbox niya. At saka doon na po kami nag-start ng conversation kung paano. And then inad nila, inad niya ako doon sa G C para daw ma-guide niya ako. Shout out po pala sa aking agent na uh, kay Ma'am Novi. Ma'am Nov, thank you so much kasi dahil sa iyo po ay nakapunta po ako dito sa Morocco. Thank you so much, ma'am. God bless you more. Uh, okay guys. Okay guys, at saka Uh, let's continue. Mula doon sa group, doon na po nila binigay sa akin ang address, uh, address ng agency, at ako na po mismo ang pumunta doon sa agency para malaman pa yung mga ibang detalye. At saka doon guys, in-interview ako, uh, hiningaan ako ng mga papeles, uh, yun po, ganun po ako nagsimula, ganun po nag, uh, ganun po ako nag, uh, nag-apply papuntang Morocco. Nag-search-search lang po ako sa um, social media. Pero nakuha ko po talaga ang job hiring na ito, isa sa Facebook po. Basta, uh, tiyaga-tiyaga lang po kayo guys. Magtiyaga-tiyaga lang po kayo. Basta kung para sa pangarap nyo, gawin nyo po. At saka, uh, ingat-ingat din po kung susundan nyo po kung ano yung paraan ko. Ingat-ingat lang po tayo guys kasi sa Uh, sa Facebook is maraming scammer. Alam niyo naman po yun. So sana po ay uh, bago po kayo mag-decide ng kung anong bagay man na gagawin nyo, is magdasal po muna kayo, hingi kayo kay God na ganito, Lord, i-guide mo ako. Sana po uh, i-guide mo ako sa tamang tao na makakatulong sa akin na hindi ako mapapahamak. Ganun po, magdasal po muna talaga tayo kasi sa buhay ngayon guys, lalo na sa social media, hindi, hindi po talaga mapagkatiwalaan na minsan yung mga tao, marami po talagang manloloko. So, uh, ganyan po ako nagsimula guys. At saka, advice ko po pala sa inyo guys, mag-ingat-ingat po talaga tayo sa social media kasi ako bago ko nakuha ang trabahong Morocco, ay na-scam po muna ako. Opo, na-scam po ako ng isang agent ko no, isang agency ko no. Uh, unang kinuha, kin, kinuhaan nila ako ng ano, uh, pera para daw pang medical. Yes, nagpa-medical naman din ako. And then, ako yung nagbayad ng medical na yon. At saka after that, hiningian na naman ako ng pera para daw po i-process yung visa. So, dahil um, sa kagustuhan ko po na makaalis, yun, hindi po ako nag-iisip. Ang akala ko po ay totoo na po yun. So, hindi po ako nag-iisip na gano'n. Dapat nga po, dapat po pala hindi talaga mag uh, bigay kaagad ng pera. So guys, more than thirty thousand po ang uh, na-scam sa akin bago po ako po nakuha ang trabaho dito sa Morocco. So advice ko po sa inyo guys, ingat-ingat po tayo, okay? So God bless po sa inyong lahat. Please hit the like and notification bell para po ma Uh, updated update po kayo sa mga uh, upcoming upload ko po sa uh, ating munting tahanan. So guys, uh, ang next topic po natin sa susunod guys ay kung ano po yung mga requirements papunta dito sa Morocco. So that's it for today's video guys. At uh, Sana po ay nandyan pa rin po kayo, mga subscriber ko. Thank you for watching and God bless us all. Ciao!